Ito namang block ang susubukan natin. Same distance, less than 50 meters. So, ayan siya. Ayan, detailed. Medyo may gasgas lang yan. Okay. So, subukan din natin sa distance na yon. Nandyan siya sa loob niyan. Yan, may lima pang natitira dyan na metal na manok. <laughs> Ang gagamitin natin ay, nasa na yon? Ang gagamitin natin ay Astro para local pellets din. Susubukan natin kung ano magiging performance niya. So, kabit lang natin dito sa ating mounting para malaman natin kung anong resulta. Yan guys, nakapag-zero na ako. So, susubukan ko na lang tiranin yung limang ibon na yan or limang manok na yan. Kaso ang problema ko, lumakas na uli yung ulan. So, try pa rin tayo. Baka naman sakali. Masyado malakas yung unit natin. Para mababali yung mga manok. Yun nga. Parang mawawasak. Third shot. Fourth shot. Medyo napababa yung isang yun. Hindi sa ilalim tumama. Adjust natin ng kaunti. Okay, bumawi naman tayo dun sa metal. Oh. Nice. Goods. So, ayan. Yung unit mo, sir. Na-test na natin. So, subukan ko lang puntahan yung mga tinarget ko dun kung anong itsura. Okay, so ito yung mga ibon. Itong isang to pumatak kasi dito tumama. Ayan. The rest naman, tinamaan. Yan, yan. So, halos sa sipat ko naman, lahat naman nagigitna sila. Yun nga lang talaga mahina yung ating ibon.
Deform agad oh. Ilang shots pa lang. Deform na. No? So hindi pang malakasan tong ibon natin. <laughs> Itong ating manok. So mahinang klase yung mga manok natin. Yan. So iwanan na muna natin yan dyan. Balikan na lang natin next time.